Ito guys, so busy today. Nagpaano kami ng, kasi bukas magta, papatanim ako ng palay. Kaya ito, kailangan matapos nila ngayon maghapon dahil bukas na yung ano, araw nila bukas ng magtatanim ng palay. Ayan. Meron pa doon sa iba. Kasi nagpamerienda ako. <clears throat> Kaya pumunta ako dito sa bukid. Ayan yung mga bata. Oh my God. Nababad na yung mga bata. Ayan, meron din dito sa kabila. Kasi bago pumasok si Lion Baguio, kailangan matapos na. Hmm. Ayan.
Nagadudat to yun eh.
Yung mga iba tapos na, oh. Ayan sila.
Balbalang mo datoy, dagitay.
Yan yung ano ko, pamerenda ko sa kanila. Gumawa ko ng juice. Yan yung bag ko. Hindi ko kaya yung kaya nila. Hindi ko alam gawin. Okay. Ito, paharap naman. Kailangan nila palang babalik mamayang hapon. Ibang bayad na naman. Magastos ang farmers. Tapos, sinisigaw ng bayan na dapat daw is magiging mura ang bigas. Kung alam nyo lang, mahirap ang buhay, trabaho ng farmers. Marami din nagagastos. Oh. Ayan. Daming ano, tawag niyan? Yung shell. Maraming shell. Ayan. Maganda ang view. Diba? May solar doon, oh. May solar din din sa may pispan namin. Ayan. Aso namin, oh, namiss yung baby niya. Kasi maliit, dito lang siya sa bukid nakatira. Pantay. Ayan, oh. Nagsusulo. Hindi, aan. Ito, ganito ang buhay dito sa amin. Na? Yeah.
Pinangilakwan yan na kung dagiti nagado di nga surtan nakakasta.
Hmm, bagay julong.
Hindi lako.
Impadawat ko din anti.
Hindi nagadaw? Hello.
Impa Christmas ko.
Nagado di may kami nagpili di.
Christmas niya din ti diling.
Hmm. Hmm, Jason. Mhm. Paro, hmm, tumangit kabkat ti paano. Ginagaw yan.
Diba di pinapangalangan dagita sa lugar.
Damdamawan pa si It.
Black.
Wah, nagitultulang kami nga ron mo.
Lucky!
Hmm. Sisipag nila. Ayan, oh. Oh.